Guys, good morning po. Good morning po sa ating lahat, guys. Oh, nag-off ako po ay nagbukas na naman ng tindahan kong dihakot. Ano ba yung store na ano, dihakot-hakot. Ayan po guys, ang aking mga paninda ngayon. Oh. Oh. Sa ano, luma, lumalaki-laki na rin po siya guys. Meron po akong ano, may tinda po akong banana chip, tsaka chicharon, may tuyo ako, may munggo, yan, may sibuyas, meron na rin akong swatanghon. O, ayan guys. May mga shampoo na rin po. Medyo lumalaki na po ang aking store guys. Sabi nga, magsimula muna tayo sa maliit. So, papalaki na po yan guys. Kulang na po ay pintuan na ng aking tindahan. Yung pa ho ang wala kami ang pintuan. Kaya po ako'y dihakot-hakot. May ukay-ukay din po ako. Mura lang po yan. Ayan guys, ang aking mga paninda dito sa ano po. May naghahanap po dito ng paninda sa Lopez, Quezon. Dito po kami ngayon naka, nakatira. Ayan. Mga uniform po. Sa mga nais po ng uniform, na ito po ang aking mga uniform. Mura lang po yan. Pwede yung pag-usapan pa ang presyo. Ayan po, jumper ko po, ang ganda. Ayan guys, ang aking paninda ay naka ano-ano na rin po. Meron pa akong with matching munay-munay. Munay na rin po ako. Ayan guys, ang aking mga paninda. Thanks, thanks po sa mga anak kong nagbigay sa akin ito ng paunang simula ng aking negosyo. Maraming maraming salamat po sa mga sumuporta sa aking mga anak. Salamat anak sa suporta ninyo at pagtitiwala niyo sa mama niyo. I love you. Ingat lagi kayo. I love you all. Ingat po lagi tayo sa anumang panig po ng mundo. Lagi po tayo mag-iingat sa mga driver po na tricycle, van, bus, ano po mga, mga driver. Lagi mag-ingat po kayo sa O F W. Ingat din po kayo guys. Ayan po ang aming panahon ngayon. Maliwanag po ngayon ang aming panahon. Baka naman po hindi umulan. Ayan po guys, dito po ang province. Ayan. Para makita niyo po ang ating kapaligiran. Ito po ay sa Lopez, Quezon lang po guys. Ayan, tabi po kami kalsada. Ayun po yung aking masipag na, ayan yung aking masipag na ano, pamangkin. Ayan.
Layla! Shout out! <laughs> Ayan po, oh. <laughs> Ang aking masipag na pamangkin yan. Sipag mo naman eh. Kaya nga, oh. Shout out po kay Ate Risa. <laughs> Ate Risa, oh. Ang ating kamag-anakan na magandang babae.
Sari-sari.
Aba, si, si Layla ay kahit ano, kahit may edad na maganda pa rin po yan. Sipag po niya. Kaya nga. <laughs> Baka may mag may mag-basher. <laughs> Ate Risa, shout out daw. Oh. Kami ni ano, Layla, oh. Di ba?
Ako'y nakakuan ay.
Kaya nga, ano, parang kay, ano yan, kay Pangko yan, ah.
Oo.
<laughs>
Ay, dami-dami bagang ganari.
Ay, iniwan, mahigit iniwan, ano.
Pagsusuot ko nga.
Kaya nga.
Kung ilan itong blong ganari. May dilaw, may pula.
Kaya.
Ay,
<laughs> Bagay sa dilaw. <laughs> Guys, God bless po.